Hey yo, what's up, guys? Ayan, so this is Inday Juray, your travel agent at GP Travel and Tours. Ayan, so hinahinay na ta og tubag sa inyong mga pangutana. Sa inangutana nato, unsa daw nindot, mas maayo pa daw magpa-book through website or moagi ta og travel agency? So far, ako yung itubag ana, moingon jud ko moagi ta travel agency since naa ako sa travel agent life, travel agent world, di ba? So since travel agency tayo, guys, ayan. So ngayon, akong ika-advise sa inyo, kung travelers mo, kung naa moy mga puntahan, depende sa inyo kung unsay gusto ninyo. Ganahan mo mag-direct website para makasave mo. So far guys, gamay ra man pod ang depende po na siya, gamay ra ang service charge, depende na siya sa mga travel agency. Pero naa ra gihapon na ninyo ang decision. So, para sa ako guys, mas okay nga mo agi mo og travel agency kay ngano if naay mga changes ang inyo ang flight, for example, cancellation, tapos di diay mo madayon. So kami, pangitaan pa namo og pamaagi. Pwede namo like sa Philippine Airlines. So kung kamo mag-book through website, I'm not sure kung ika-cancel ba yan or i-refund. So kami nga mga travel agent naa mi dinha one day consideration na pwede namo siya ma-void. Ayan. So, mao na siya. Mao na nakagandahan sa travel agent kay i-assist jud mo, guys. So depende lang po siguro yan sa mga loyal sa ilang mga trabaho kay ako nag-assist jud ko ana from the destination to the point of arrival gid ko, guys. Nag-assist jud ko sa akong mga client. Basta kaya lang gyud sa oras nako kay usahay po dili na nako kaya sa pupuhon tanan. So it's either mag-give na lang ako ng mga idea na inani ana. Pero syempre time to time nag-check pa din ako sa mga travels nila para walang laglag sa airport at hindi masasayang yung mga hard-earned money ninyo, mga langga. Ayan. So mao na siya i-advise nako sa inyo ha. Depende ra jud sa inyo kung ganahan mo mag-book through website. Ayan, pag-book mo through website. Basta if in case man naa moy pa-assist sa amoa, kami nga mga travel agent mo additional charge gyud ko, guys. Kay ngano is nagbayad man ko og kuryente, nagbayad ko og internet. Dili porket nga naa ako sa abroad is free internet nako. Wala, walang free internet dito, guys, kay nagbayad kog internet per month. So mao na siya. So ano ra siya diri, buhi-buhi ra ta, mga langga, and then tinabangay. Okay? So huwag niyo kalimutan i-follow yung page ko, guys, para updated kayo sa mga promo namin, GP Travel and Tours, ayan. And by the way, nag-assist na din kami ng tourist visa, international tours, and domestic tours. So lahat po yan, guys, available na po yan sa atin. Nakahanap na po tayo ng saktong supplier. So yan po ang good news sa ating mga langga. Meron na tayong mga visa and meron na din tayo. Ay, by the way, hindi po siya working visa, guys, ha. Tourist visa po ang ina-assist ko. Hindi po siya working visa, okay? So, kung gusto niyo pong mga information, mag-PM lang po kayo sa akin para ma-assist ko po kayo ng maayos.